Hmm, sino yung gustong magpaliwanag? Hmm. Wala, ano? So, ayan, ang um, inahambing lang ng Diyos yan ano, sa ano, na ginagawa ko. Uh, yung kinakalabit na string na paulit-ulit, yun yung mga sinasabi ko na paulit-ulit din sa pandinig ninyo. Uh, yun yung mensahe niya noon pa na kailangan mo ulit-ulitin ito para matuto sila. So, ibig sabihin noon, dahil naglilin, mag, naglilinis na ang Diyos, uh, yun sinabi nga niya na ipaghiwalay ko ng mabuti at masama. Yun yung mga mensahe niya noon. Nandyan yan sa mga two thousand thirteen pa yata na mga sinulat ko. Na paghiwalayin ko ang mabuti at masama. Sabi niya, kailangan mo ulitin ito para matuto sila. So, yun yung gitara, string. Yung nag-iingay ako. Ako lang ang nag-iisa na nag-iingay para ipaalala sa tao ang uh, mga bagay na gusto ng Diyos. Ang mga bagay na na mulatan ng tao na turong kasinungalingan. Iyon yung nag-ingay ako na sinasabi nga ng Diyos. Uh, ayun nga, na isingin niya ang mga taong tulog na sarado ang puso't isipan. Kaya kailangan gisingin sa pamagitan ng mga pag-iingay ko, sa pamagitan ng pangaral ko. Sabi niya na manggamot ka at mangaral, iligtas mo ang mga tao. So, sa paulit-ulit na sinasabi, uh, kung ano man yung lumalabas sa bibig ko, uh, maaring magising ang tao at mamulat sa katotohanan at magkaroon ng tatlong bagay na gusto ng Diyos na pagbabago, pagsisisi at lubos na paniniwala. So yun yung mensahe na yan, hinihiwatig niya dyan sa, pinihiwatig niya sa mensahe na yan.